Ayan po ang ganda ng ibon, no? Naghahanap ng hinog na bayabas. Isa po ito sa field office namin, may ginagawa po ito. Sa One Rock po ito. Kahapon po ako dumating. 5 hours po yung travel ko by land. Dahil sobrang ano po nung daan. Para lang din pong nasa Pilipinas dito. Marami din po ditong atis. Marami pong bunga. So medyo hindi pa po pwedeng kuhain. Mura pa. Marami rin po ditong bayabas. Ayan po, ang daming puno ng bayabas. Ang daming bunga. Para ka lang nasa Pilipinas. Ayun, may bunga ng hinog. Laki. Bale, ito po yung loob ng compound. Maraming atis. Mangga po ito. Bayabas. Marami din pong papaya.
Okay, nice time.
Okay, brother, thank you. Nice to meet you. See you tomorrow.
They say I can go with four trucks tomorrow.
Ayan po ang ganda ng ibon, no? Naghahanap ng hinog na bayabas. Dilaw yung tuka niya. Ewan ko anong klaseng ibon yan. Kaya nakakita ng hinog na bayabas. Laki niya, oh. Lapitan natin kung hindi siya lilipad. Yun.